What is up guys? Good morning sa lahat, no? So, uh, wala po akong trabaho ngayon kasi nag-leave ako. Akala ko ngayon na yung araw ng check-in sa ating uh, endurance uh, challenge, no? So, <laughs> hindi pala. So, uh, ang gagawin na lang natin ngayon guys is uh, yung part five, uh, yung part four talaga ng ating preparation. So, i-check natin yung des-, uh, decibel nito sa decibel meter natin na binili from Lazada, yung uh, legit talaga na decibel meter, no? So, sige guys, so ngayon magpo-pull tayo guys. Uh, gagamitin natin yung uh, clutchless, uh, clutchless uh, shifting, no? Uh, tapos uh, para maging optimum, optimal yung ating pagsishift. So ito yun guys, tetestingin natin. So nag-research din ako nito. So sa first gear lang natin talaga gagamitin yung ating uh, clutch, no? So tara. Yun. Pinuputulan na tayo ng ating uh, E C U sa ten thousand patungong eleven. Yan guys, clutchless shifting. Naputol talaga yung topic natin kanina, no, kasi putang ina, yung one two five talaga na main jet hindi talaga kaya ng thirty millimeter. So bumili ako sa may Osmeña. May pits bike pala dun. May pits bike na shop dun sa Osmeña. Tapos andun lahat ng mga mechanic, mechanical gears, uh, engine, uh, engine parts, ganun pare, puta. Heaven. So yun guys, ang binili ko lang muna is yung dalawang jetting kasi hindi ko na mahintay yung in-order ko na, na set, no, ng mga main jet. So bumili ako ng one one five and one twenty. one one five tsaka one twenty. <clears throat> Dahil ang main jet po natin dito sa nakalagay dito sa carb natin na thirty millimeter is one point five. Um, na, nasisinok or na over, overfed talaga siya ang ating uh, engine ay yung carb natin, kaya sinisinok, no? Hindi talaga kaya ng thirty millimeter yung one two five. Sa dulo sa may ten thousand R P M nasisinok talaga siya. Um, na, na overfed. Grabe talaga yung pagpiga ng uh, natin. So hindi, hindi talaga kaya ng full exhaust, open carb, saka ano pa yung uh, support natin para dumagdag ng hangin, hindi talaga kumaya, hindi kaya talaga. So ang ang ating gagawin talaga is uh, ibabalik natin sa sa one one five yung kinaya yung um, yung hundred, hundred forty, ah, hundred thirty sa fourth gear nang walang kahirap-hirap. So ito lang kasi yung gusto kong i-try, yung one twenty, kasi wa, hindi ko gustong maging what if, no? Ba, kung siguro kaya yung one twenty, one twenty talaga yung pipiliin ko kasi the more gas, di ba? This the more power, no? Ika nga, di ba? Hopefully ipapakabit ko muna tong uh, uh, one twenty na main jet. Saka ko ibabalik pag sin sinisinok pa talaga, ibabalik ko na talaga sa one one five. Yun guys, kasi gusto ko talaga yung optima, optimum performance nitong motor kasi, no? Hindi ko gusto yung mga yung may what if pa ako. Gusto ko yung talaga yung kung ano talaga yung kayang ibigay ng carb natin para sa motor natin, yun talaga yung pipiliin ko. So guys, no? So ngayon, nagtataka kayo kung bakit andito ako sa kasagsagan ng bukid, dahil ang mekaniko natin si Master Ryan wala wala sa shop niya kasi nasuspended ang kasi parating late. Parating late tapos uh, yun, uh, sinuspend daw siya ng five days. <laughs> Loko talaga, pabumba pa yung mga bata, oh. So guys, ayoko isagad to kasi wala talaga, masisinok talaga siya. Sobra talaga yung uh, bigay ng gasolina. So gwapo na rin dito guys kasi mamaya pag na na-change na natin yung one, pwede natin i-test run dito, unlimited kasi walang masyadong tao dito eh. Ang ganda ng lugar dito. Nandito pala ako sa Indahag, no? Upper Kamama, ah, hindi, hindi Upper Kamama. <clears throat> Ah, sa ibabaw ng Gusa, no? Ito yung Indahag na road, oh, di ba? Napakaganda. Parang probinsya na probinsya talaga, pero hindi to probinsya po. <laughs> Hindi to, kwan, nasa likod lang to ng kabihasnan. <clears throat> Oh, sige guys, so mamaya ulit update ko kayo. So what's up guys, ito na, one fifteen na main jet.
Okay na guys, hindi na siya namamatay. Okay, another pull tayo guys. Try natin yung clutchless shifting natin guys. Ay, wag muna sa yun. May aso. <laughs> So ang feeling guys, hindi siya burdagol. Muna gid siya. So ito na guys, uh, moment of truth guys, no. So ito yung uh, i-rev ni Master Ryan yan hanggang uh, three thousand R P M. Ito yung range niyan. So yung idle niya guys, yan. <laughs> Hindi po one five R P M yan, dumo, nagto two K. So eighty-three, three thousand ni Master Ryan. Ayun, ano yung ninety-nine, tangina. Eh, three thousand daw Ray. three thousand ra. Yan, three thousand na yan, Master. Oh, yan guys. Nasa ninety-seven yung so Yan guys, three thousand R P M. Nasa ninety-seven lang tayo guys. Kasi nasa open space tayo, so hindi siya ganong ma maingay, no. So yung idle niya, anong nangyari sa idle ko?
Eighty-nine.
Hmm.
Kinakusgan sa idol. Ora mo na. So dagkonon gyapon ni.
Delay. So okay siya guys, ninety-seven decibel yung maximum natin sa three thousand R P M na yan, mix na yan. So pasado siya guys, hopefully, pero uh, magdadala pa rin tayo ng uh, silencer, no, para sa Davao na area. Kasi kung sakali tayo sisitahi, sisitahin, so yun, ilalagay talaga natin yung kuha natin, no, silencer. Hmm. Oh, yan guys. See you around. So ito yung uh, pinaka-importante, yung race, uh, race prep. Yung endurance prep natin guys, yung decibel talaga natin, no, kung papasa ba sa Davao region. Okay guys, kasi ang dami talaga ng mga Task Force Davao, no, nang nanguhuli ng mga mala-loud pipe. Though okay to kasi two fifty c c, pero ninety-nine decibel pala lang talaga yung kuha niya, limit, okay? So what's up guys, ito na yung final natin na step sa ating preparation sa part four natin sa ating vlog. So dapat guys makintab talaga yung ating motor, no, kasi nag-chat na yung kwan, yung uh, organizer na tomorrow one P M Sabado, uh, ila-line up na to doon sa grid daw, no, kung saan uh, yung motor natin ay doon na siya itatambay hanggang mag three A M ng umaga sa Sunday, no. Final touches na lang guys para makintab at presentable siya bukas. Mm-hmm, mm-hmm. So, okay guys, see you at the grid. Bye bye.